Okay guys, magandang hapon sa inyo ngayon. Nandito ngayon si Papa Lon sa Manila Bay. Ayan lang yung embassy, oh. Naglalakad tayo dito, papasok tayo dun sa Phase 1 dito sa Dolomite Beach. Good afternoon sa ating mga viewers, sa ating mga subscriber yan. Good afternoon. Ayan. Shout out din sa ating mga kaibigan, sa kay Buknoy Palaboy. Ayan. Ang ating isang vlogger din na kaibigan na si Buknoy Palaboy. Yan mga guys, ang aking kaibigan dyan sa Laguna. Ayan, dito ngayon si Papa Lon. Naglalakad tayo dito sa kahabaan ng Roxas Boulevard. Yung makikita niyo naman, ang bibilis ngayon ng takbo ng mga sasakyan. At napakaganda. Dahil hindi siya matraffic, kaya lang mainit. Kaya yung ating mga kababayan na humingi ng tulong, kawawa talaga. Balang araw yung mga guys, maabutan ko naman yan ng konting tulong din. Kahit hindi yung makita sa ating mga vlog yan, maabutan din natin yan ng konting tulong. Kasi naawa ako sa mga ganyan guys. Kasi okay lang sa atin eh. Katulad ko guys, nakakakain ng tatlong beses sa isang araw. Eh sila, kawawa din. Kaya mga guys, oh, tingnan nyo naman sa ating nilalakaran. Mainit, mainit siya pero makahoy. Kaya yung mga embassy, kaya yung mga building sa likod natin. Lalakad tayo rito. Lalakad tayo dito guys sa kahabaan ng Roxas Boulevard. Ayan yung Dolomite Beach. Ayan sa kabila. Yan na lang malapit. Kaya lang aakyat pa tayo doon sa taas para makarating tayo doon sa kabila. Kasi hindi man tayo makadaan dyan dahil puro sasakyan ang dumadaan. Ah, di ba? Ayan, nakarating naman dito si Papa Lon sa Manila Bay. Na napakagandang lugar. Kahit sabihin mo mainit, mahangin pa rin. Kaya lang, malagkit ang kumukuha sa katawan natin. Ayan. Ayan mga guys, oh, lalaki ng mga puno dito. Oh. Ayan. Ayan, katulad yan, baliti, napakalaking puno. Ayan yung mga ating kababayan na mamasura. Pagpahinga.
Oh, meron mga nagsiselfie. Ayan, dito na. Hello guys. Hindi naman gaano matraffic ngayon. Wala.
Oh, excuse me, darling.
Okay. Ay mga guys, napakainit ngayon ng panahon dito. Nandito tayo sa taas. Tignan nyo mga guys, oh, ayan, oh. Yung mga views ng building dito, na napakaganda. Kagaya yan, walang matraffic. Mabibilis ang kanyang takbo ng sasakyan kabilaan. Ayan, wala pang gaanong namamasyal dito guys. Kasi mainit pa. Kaya papasok tayo doon sa loob. Tapos natin doon sa loob, ay uwi na naman. Ayan, baba muna tayo. Ayan, may mga paninda dito. Ayan mga guys, yung ating mga kababayan doon, kaunti pa naman namamasyal dito sa loob. Ayan lang oh. At ayan yung mga barko na naglalakihan. So, meron ditong massage. <laughs> Ayan. Ayan, dito tayo ngayon na naglalakad-lakad sa Manila Bay Phase 1. Ayan. Sa ngayon kasi ang ating mga kababayan dito mga guys, wala pa. Nandito na nakatambay kasi siyempre maaga pa. Pero mamayang hapon sa sure ball yan. Pero hindi pwede kasi uwi na tayo. Wala tayong magagawa naman dyan kasi malayo din ang uwian ko. <clears throat> Ayan. Kaya papasok muna tayo rito mga guys. Oh. Dito muna, dito guys, dito nyo iwan yung mga tubig pagka...
Hey boss, kumusta?
Oh.
Anong balita?
Ay, aking kaibigan.
Ah, ano, kumusta?
Oh.
Kumusta? Anong balita? Saan ka na?
Guys, ating mga kababayan dito, nandito sila, paunti-unti naman pumapasok na. Ayan, pero masilaw.
Kagaya nga sinasabi ko sa inyo, ay yung mga kababayan natin, hindi naman pumapasok ng mainit dito. Kinukuha muna yung init para kaya na sa balat natin. Kasi kung mainit ka naman papasok dito, wala kang masilungan eh. Ayan, unti-unti naman silang pumupunta rito. Pero tayo, ako naman, mamaya-maya, uwi na rin ako kasi siyempre malayo din yung uwian ko. Ayan, makita niyo naman yung view dito na napakaganda. Ayan yung view. Ayan. May mga foreigner dito na pumapasok. Pero lumalabas naman yan doon sa kasi gagaya nun, yung mga foreigner lumabas na. Ngayon, dito tayo ngayon sa tabing dagat para maipakita natin sa inyo. Ayan mga guys, oh, kahit mainit, pero ramdam mo ang kansang hangin. Kaya lang ang problema, ang kalaban mo dito, mainit saka malagkit sa balat yung pawis natin. Ito, nandito tayo ngayon sa gilid ng dagat. Yan oh, ang ganda oh. Ayan. Malinaw ngayon, malinaw. Napakaganda. Update natin sa inyo sa Manila Bay ngayon. Ito mga guys, napakaganda. Malinaw. Ayan oh, yung mga view dito. Ayan yung tubig dito na malinaw na ang tubig dito kasi walang basura. Tapos yan yung mga barko na nagdi-dredging dito sa atin, pero wala man nakita dyan na gumagawa ngayon. Hindi ko lang alam doon sa parting Mall of Asia, doon sa kabila. Kasi ito yung mga barko nakikita natin na walang gumagalaw, naka-steady lang. Yan mga guys, oh, mapapansin nyo, ang ating mga kababayan, ito sila.
Pag nagtampisaw kayo dito, gamot yan sa balat natin. Lalo pag may mga kati yung mga binti mo. Maganda yan. Yan yung ating mga kababayan. At paunti-unti naman pumapasok yung ating mga kababayan dito. Sa entrance. Napakalinaw. Linaw ng tubig mga guys. Ayan. Sobrang ganda. Wala kang makitang basura rito ngayon.